So mga pis, andito kami ngayon sa airport. Saan kami magpapalipad. So mapapansin nyo, mga madumi. Dami mga kalat. Okay. Para mas maganda tignan, eh, lilinisin natin ito dahan-dahan. Yan, may dala tayong panlinis. Yan. Okay. Yan, habang papalipad ang drone. Nagdadatingan na mga tropa, mga pis. Yan. Oh, ang kamay, ang kamay. Ang kamay. Di ba? Yan pala, oh. Tropang Alapan. Oh. Ay, mga pis, eh, gawa ni Pis Gerald Saria. Yan, ito ay 1.5 metro, tropa. Okay, tingnan natin ang lipad nito. May kiling ba? Ayusin mo mga pis para sukate. Ayun, yan, yan. Tatlo para sukatin to mga pis yan. Okay. Okay, tingnan natin ang lipad. Aw! Pa, ayos ah. Ganda lipad to. Owe! <laughs> Owe!
Yung Vietnam.
Ay, sarang ko lang yun. Ayun, sumabit. So, dito sa side na ito, sa harap, malinis-linis na rin, no? Di ba?
Si Eman, oh! Si Eman, oh!
Uhuli na natin yung doon.
Hindi, si Eman, oh! Ay, nabitawan!
Ano yan? Ayan na!
Hindi, doon na lang rin yun yung may-ari ng Vietnam.
Ano ba yun?
Ay, gagi sila oban ko. Larga, gagi.
Cow. Mukhang, pero nasa kabila.
Miss J, bilis mo na!
Ah, teka lang po.
Galit na ako.
Ay, nagalit ka na.
Huwag ka magagalit ako nga naman. Uy. Ha?
Tingnan nyo naman mga piso. Napakabait ng mga tropa dito. Ayan, naglilinis kami dito. Ayan, oh. Siyempre, kahapon eh, nagkainan. Oo. <laughs> Hinahabol eh. Oh.
Yan.
Parang sa may ano.
Yan. Ayan, nag-ano si Ice. Ito, huwag mo sama yan. Huwag mo sama yan.
Hindi mo.
Ito, mga baso, oh. Ito yung mga baso. Yan, plastic. Yan. Unahin natin yung mga plastic.
Dambait eh.
Ang dami, oh. Ang dami.
Uy, tumulong ka, Makoy. Dambait ka talaga.
Yun.
Dambait ikaw.
Hawak mo ito, picture ko kayo. Oh, linis.
Picture! Wait lang, ngiti. Ngiti! Ngiti!
Kaya tayo naglilinis para mas magandang tignan, di ba?
Dito! Huwag na dyan!
Habang,
Ito na may tae.
oh, yan eh, matutuyo naman yan. Ang dapat kunin natin eh, yung mga plastic.
May manok. Ay. Uy, tinawa ko na.
Tulad niya, no? Merong tinidor, baso. Oop, sobrang angat.
Ay.
Ay, pisa RJ pala eh. Ba't kahapon eh, wala ka dito?
Ah!
Nandito ka kahapon? Wala ka kahapon?
Wala.
Sayang, balbe. May pagkain. Wala ka? O, maglilinis tayo. Ha?
Tapos po. Tapos po lang ah.
Ayun, oh, tingnan mo. Ayan, oh, oh. Yan. Oh, naglilinis, oh. Yun. Oh.
Tama ko, Jay, lumago yung kaninang ginawa ko.
Oo. Pipit ng mga tropa. Lilinis.
Uy, tulungan mo kami! Ala!
Ha? Ano yan, Pis?
Ate!
Oh. Ano yan sabi mo, Pis?
Puno na.
Puno na?
Opo, ito po.
Oo, kulang-kulang pala yung dala kong ano, garbage bag.
Oh, panis ka man eh. Hindi pa. Meron nga.
Uy, hawakan mo.
Meron lang eh. Sa'yo ba yan?
Oo, baka ano. Kuha ka ng basura.
May naiyaw po ah.
Hindi naman pinasapul sadya eh.
Oo.
Pag sinapul yan sa...
Oo, may sunog doon, no? Nakaw. Delikado yun. Bawal magsunog.
Doon tapos doon.
Oo.
Pwede na lutuin seman dyan.
Ano iya? Itong ano, sunog. Bakit? Hindi mo naman tayo.
Dito kami nagpapalipad dito sa loob ng subdivision ng Green Estate. Ayan, ito yung bypass yan. Ito yung malawak na bakanting lote. So dito kami mga nagpapalipad. Ayan. Oh. Okay, linis-linis. Medyo luminis na mga piso.
Hey! Yo! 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 Do! Yo! Yo! Do! Yo! Do! Do!
Luminis-linis na.
Tinapon mo pa dito.
Unahin nyo yung mga plastic. Yan, oh. Yan.
So, mga peace, hindi natin na basta malinis maigi to. Siyempre, sobrang daming basura. So yung mga basura, eh, ayun, yung mga iba nilipad. Yan, pakanluran. Kaya andun sa mga puno na yan, yan sa gilid. Dito, malinis-linis na, oh. Diba? Ayos. Oh. Sige, hagis. Hindi, pag ganun kasi hangin. Hindi lang hangin. Lumihis lang siya. So, yan. Dito muna natatapos ang video na ito. Bukas naman. Tuloy-tuloy ang paglilinis ni Kiel, oh. Bye-bye, mga peace.
Mala Avatar.
Ito. Mamaya.
Magagawa ka na ulit ng saranggola?
Oo.
Try ko ulit bumili kay Peace. May isa pa.
Paan na ng saranggola. Yan, dahil alas 6 na. Ayan, si baby naglilinis pa rin. Ano pangalan mo, baby?
Peace!
Atina? Yeah.
Uwi na ako, KJ!
Very good. O, sige, peace.
Uwi na.
Okay, uwi na. Bye-bye.
Go!
Okay.
Bukas ulit, may babayaran pa ako kay
Oo. Sige.
Ako din, Kuya Peace.
Okay, peace. Ingat.
Baka hanapin pa ako, Kuya Peace.
Okay, ingat, ingat, ingat. So, tignan nyo mga peace ang pagbabago, oh. Ang linis, di ba?
Before and after.
Yung mga tropa dyan, nagpapahinga, ayan, oh. Nakakaupo sila ng maginhawa na walang ganong karaming basura. So, marami pa tayong lilinisin. Yan, araw-araw habang nakatambay dito, hindi ating lupa ito eh, kaya lilinis-linisin natin to. Konsuelo na lang sa may-ari.
Dami na namin napulot.
Yan. Kaya nga, yan, doon, marami pa doon sa may puno. Diyan kasi nililipad yung mga basura. So, ayan.
Dalawang garbage na. Ay, tatlo.
Oo.